Peace. Welcome back nga pala sa ating YouTube channel. So mga peace, magbibigay lang tayo ng mga simpleng tips lang. Kasi napakainit ng panahon ngayon. Siyempre, uso yung mga sunog. Ika nga ang kasabihan, manakawang ka na ng tatlong beses, huwag ka lang masunugan. Kasi once na nasunugan ka, di mas talaga lahat eh. Lahat ng pinagpaguran mo, lahat yung mawawala. Magiging abo, ika nga mga peace. So yung tips na ibibigay ko sa inyo mga peace about sa clipfan. Yung mga gumagamit ng clipfan. Kasi ang clipfan natin, eh talaga namang napakatipid sa kuryente. Ang isang malaking clipfan is 24 watts lang. Yung maliit nito, eh 7 watts lang. Yun ang ano niya, kaya sobrang napakatipid kasi sa gumamit ka na talaga ng electric fan talaga. O kaya kasi sa mag-aircon ka, kung gusto mo makatipid lang naman sa kuryente. Pero syempre, iba pa rin yung binibigay na hangin ng ordinaryong electric fan. Tapos syempre, yung lamig na aircon, hindi mo pwede ipagkumpara yung dalawa. Pero mas na nagtitipid ka sa kuryente, dito ka sa clipfan. Ano ba ang isang dahilan kung bakit madaling gamitin tong clipfan? Siyempre, kahit saan mo ilagay, lalo may stand, tsaka may clip, madali lang. Pero meron din siyang pangit itong clipfan na to. Minsan ito, pinagsisimula ng sunog. Tama, tama yung narinig nyo. Akala mo minsan nakakatipid ka dahil sa kuryente, konti lang kinakaya ng kuryente. Di mo alam, sa maling paggamit mo ng clipfan, bigla ka masusunugan. Lahat ng tinipid mo sa kuryente, mababariwala lahat kasi nga magiging abo lahat ng kabuhayan mo. So ano ba yung mga bawal dito sa clipfan? So una, make sure lang na maganda yung pagkakasalpak nyo rito. Diyan sa mga LC niyan. Kasi once na tumalsik yan, LC niyan, yung ikot niya, is nagkakaroon siya ng hindi na balance na ikot. Nagkakaroon siya ng nanginginig na siya. So ang tendency niya, yung pinaka-joint niya doon sa loob, pinaka-bearing niya is dumidikit. Doon siya nagsisimulang mag-init. Lalo na sa mga nakakalimutan mo, nakatulog ka na. Pala tumalsik na pala yung LC. So mag-iinit siya ngayon. Doon siya magko-cause ng masusunog siya. Ano pa yung isa? Pag nag-clip ng clipfan o kaya sa stand na clipfan, make sure na wala siyang mga katabi na halimbawa, kortina, kagaya nito. Yan. Kasi hihigupin niya yung hangin, papasok pa gano'n, minsan napupuluputan yan. Basta na hindi na umikot yan, pero nakasalpak yan sa outlet, magko-cause na rin siya ng init dito sa loob. Doon lang magsisimula ulit ang sunog. Ano pa yung isa? Yung pagkahulog niya, natumba. Natumba siya, so ang tendency niya, babagsak sa flooring, hindi na siya iikot. Magko-cause na rin siya ng sunog sa loob. Ano pa ba yung isa? Minsan, check-check nyo rin, mas ma-advisable once a week, yung pinaka-wire nyo rito sa loob ng clipfan. Kasi nakita nyo itong wire na to, pag binuksan nyo kasi yan, makikita nyo dito sa loob. Mas na umiikot to, napupulupot yung wire sa loob.
Napupulupot siya na hindi niya nalalaman. Ganun yan. So make sure lang na na-check niyo siya, inaayos niyo bago niyo gamitin ulit ang clip fan. Kasi pag tumigil na naman to sa pag-ikot, sunog na naman. Bakit ba siya nasusunog? Kasi nga, ang ano ng clip fan is ang motor niya nandito. Mismo nasa LC niya, unlike dun sa iba na nandito sa likod. Diba? Kaya tendency yan, once na yun na tumigil sa pag-ikot, mag-iinit na yan dito. Kasi dire-diretso ang rotate niyan, gumagasgas yan sa loob. Pero yung friction, diretso yung friction niya. Kumbaga hindi siya flawless na gumaganon. Kaya nag-iinit. At isa pa, kaya unsafe gumamit ito, lalo na kung hindi mo alam ang paggamit talaga ng clip fan, basta ka lang gamit. Wala siyang thermo switch o kaya thermostats or thermos fuse na tinatawag. Na kapag masyado nang mainit yung isang part niya, pumuputok yon. Kaya nawawala yung connection sa kuryente. So ilang mga piece ang isang tips na masasabi ko sa paggamit ng clip fan. Lalo na ngayon, tag-init, maraming gumagamit ng electric fan, ng clip fan, ng aircon. Kung gusto mo makatipid, clip fan. Pero kailangan alam mo kung anong trabaho ng clip fan, kung ano yung mga bawal sa kanya. Kasi once na nagkamali ka, sunog lahat ng pinundar mo. Ganun lang kasimple. Sana nakapagbigay tayo ng konting tips. Sa susunod ulit, magbibigay tayo ng mga ibang tips. Make sure na nakasubscribe ka na, hit the notification bell. So, ganun lang mga peace.